Nakatuwalya lang.
Oo. Ayan, oh. Sa gilid niya dinaan.
Tama, keni ne kayu, keni kalkalon. Kita na, kalkal ne ne ken.
Ilan siya? Siya lang mag-isa, no?
O, yan,
Bubuksan mo din yung gate, tay?
Hindi, hindi nakabukas yan.
Pero may
Dadaan niya sa gilid.
Ah, sa gilid lang.
Ay, papunta kaming Capas, Tarlac ngayon. Basta, wala, gamit namin yung ano, service ng barangay. Malabanyas po, kuya, no? Sama ko po si XO po. Kuya, thank you po. Salamat.
Oo, thank you.
Na-solve na, kuha na namin, ano, nahanap na namin yung kumuha ng motor. Pupuntahan na namin sa Tarlac ngayon.
Sa itaas, Lok, Lok, sa itaas. Akyat ka sa itaas, Lok. Sige, sige.
Nakuha na po namin yung motor. Maraming salamat po sa Barangay Malabanyas, Angeles. Tinulungan nila po kami. Dito namin nakakuha sa, ano, na-recover namin dito sa Capas, Tarlac. Ayan po si Sir XO. Maraming salamat po.
Salamat ka kay, ano, kay OIC.
Oo, sa, ano, sa
Yan mo yung gulong, Lok. Lok, itaas mo yung gulong, Lok.
Maraming maraming salamat po.
Ali, yan o, yung gulong sa igme. Ali, aliwa yan, yung maragul. Uy, yan. Alisin mo yung kahon. Oh, i-side mo yan. Oh, di papasok.
Ay, maraming maraming salamat sa, ano, Barangay Malabanyas.
Ano yung sa side kita, sir? Ay, side ito.
Maraming salamat po kay OIC Punong Barangay Alexander M. Flores.
Alex Flores.
Yes, maraming salamat po.
Tsaka si Kapitana Luz Nava.
Thank you po.
Sige.
Kuya, thank you po, thank you po, thank you, solid.
Okay.
Kuya, solid, solid. Thank you, kuya, thank you.
Yung pong,
Thank you, thank you. Salamat, salamat.
Pwede ako magsalita?
Opo, opo. Thank you, kuya.
Ito po yung nakuha po na namin yung motor. Nandito kami sa Capas Navy. Alis po, na-recover sa tulong ni Alex, OIC, ang ating kapitan, tsaka si Kapitana Nusnaba. Maraming maraming salamat po. Sila po yung nag-ano dito. Salamat po.
Thank you po. Salamat po, sir. Salamat po.
Ako po yung nagmaneho ng sasakyan ngayon kasi ano, buti pinahiram nila kami ng sasakyan, na-recover yung sasakyan. Kakarating lang namin dito sa ano, Barangay Malabanias. Angeles na kami. Maraming maraming salamat po sa Barangay Malabanias. Thank you, thank you. Solid. Na-recover din. Salamat. Ito, ayan na siya. Ay. Galing pang Tarlac. Oo, doon namin na-recover. Thank you, thank you. Wala pang tulog ko po yata. Thank you, thank you, thank you. Pio, thank you, Pio, thank you, Pio. Solid. <laughs> Ayan yung motor natin, oh, sinira, oh. Ginamitan ng ano, cooler. Cooler ba yun? Ano, ito? Ano to ito? Pusher. Ayan, oh. Tanggal, oh. Sinira, oh. Ayan. Tapos nirekta yung ano. Ayan, switch. Rekta to, no? Rekta, no? Ah, si Idol, oh. Ayan, papaandarin niya yan ngayon. Dito kami sa shop nila. Buti na-recover pa namin.